So, ayan, good morning. Ayan, kasama ko si R B. R B, hi, R B, hi, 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 R B, hi, hi. So, ayan, titingin tayo ng ulam mga ka-reels dun sa ating binibilihan. Tingin tayo ng manok. So, meron kasing papaya doon, maaari makapagtinola tayo mga ka-reels. Titingin po tayo. At babalik ako po kayo. Ito manok. Ah, titinola tayo. Bawang. Luya. Sibuyas. Ah, ayos na yan. Titingin tayo ng bawang sibuyas sa manok.
one fifty-five, okay na yan? four fifty-nine, saka seven fifty-nine, sixty-six, saka eleven, seventy-seven.
Eh, sili. Gawin yung ano, seventy. Magkano ba sili?
Ito, piso isa.
Oo. Ay, ito pa pala. Ito.
seventy-seven, seven ito.
Uh, ah, siyete yan.
Oo.
seventy-seven. Yun, sili na lang.
eighty-four.
Sili na lang para maging eighty.
Huwag na to.
Hindi, yan ang kasama nyo na nga yan.
seventy-seven, eighty-four nga. Lahat na to.
Oh, sige.
Hmm. seven yun eh.
Uh,
eighty-four.
hindi, wala siling ano.
Wala.
Gawin yung saktong ninety. Gawin, mga halagang ano yung ano. Kaya mga karis, nakabili na tayo tinola. Ayan, oh. Ay, si, ano, ano. Nakabili tayo pag tinola. Manok. Oh. Yan mga karils, ito na yung ating uh, luya, sili, bawang, bawang sibuyas, siyempre ating malunggay, manok, yung ating patis, mantika, hugas bigas, papaya, siyempre magluto na tinola. So bibili tayo ng Knorr Cubes, yan. So mga karils, mga kabayti, luto na po ito ating tinolang manok ni Kambalecious. Yan. Dapat masarap. So ayan mga karis, luto na po yung ating uh, tinolang manok. Ayan, nakikita nyo naman, napakalambot ng ating manok. So ayan. So ayan, uh, nila po natin, uh, natin yan para makita po natin mga viewers at followers yung ating pagluluto. So hindi ko na po na ipakita sa inyo kasi uh, nag-live na po ako. So ayan, uh, luto na po yung ating tinolang manok. Ayan, sabaw pa lang, ulam na. Tara!